Nanay.
What's up, mga boss? Kumusta? Another day and another vlog na naman po ang gagawin natin ngayong araw, mga boss. Today is Sunday and nandito kami ngayon sa may Baracatan, Toril, Purok 8 to 9, no?
Purok 2.
Purok 2 sa may Baracatan. Okay. So, ito mga boss, papakita ko lang sa inyo kung saan kami. Ayan, kung may makita kayo mga tindahan sa gilid ng kalsada. Ayan. Ayan. So, meron kaming na-discover, mga boss, na inland resort. Actually, hindi pa ito open sa public kasi hindi pa nila na register sa BIR. But yan, nirecommend lang sa amin ito, mga boss, habang binabaybay namin itong daan ng Baracatan. So pwede daw kami maligo doon. So since ito si nanay yung may-ari, ayan. So pinapaunlakan niya kami na pwede kayong maligo sa kanyang private resort. Private lang muna kasi hindi pa ito open sa public. So yun, try namin doon mag chill-chill sama si Jela Quachero, Pakoski TV, and Miko TV. Ay, Miko Vlog. <laughs> Ayan, soon. Ayan, so yun mga boss. Papasalamat kami kay nanay. Pinayagan niya kami na maligo sa kanyang private resort, mga boss. So ipapakita ko sa inyo maya-maya konti. Ang kagandahan dito sa Baracatan, mga boss, ganito yung klima kung andito kayo sa Baracatan. So para ka lang nasa Tagaytay, di ba, Sir Jay?
Yes.
Parang nasa Tagaytay. Ayan mga boss, so yun. So isa itong malaking oportunidad, mga boss, na binigyan tayo ng pagkakataon ni ate na maligo sa kanyang private resort ay hindi tayo pinabayad. And yun, ma-experience natin yung natural na pool na meron din pala dito sa may Baracatan, mga boss. Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung daan, mga boss. Dito, yung pa kurbada. Sa may Baracatan to mga boss, tapos may makita kayo mga tindahan yan. Ayan, so akyat lang tayo dito na area. Ayan, malapit lang to mga boss, mga ano lang, nasa mga 20 steps, 20,000 steps. <laughs> Joke lang mga boss. <laughs> Ayan, konting ano lang, lakad lang ito. Ito na yung bahay ng may-ari, mga boss. Ito na yung property niya. So, yung pool is andun sa taas. Okay? So, pwede kayo mag-park dyan, no? Okay, so ang nagiging seste is ang kanyang pool, mga boss, is parang ano to eh, parang feeling mo parang nasa retreat house. Parang nasa mga, basta nasa malayong bukid na meron kang sariling resort sa bahay mo, mga boss, property. Ito. Ano? Yan, may function hall pa siya dyan, oh.
Yun, oh. May kubo doon. May function hall dito. May video okay. Ayan. So, ginawa niya talaga ito mga boss is para sa mga celebration ng kanilang clan or parang pamilya niya mga boss. Since malaki-laki yung pamilya niya, so ganito. Ayan. And since madami-dami nang nakakaalam din dito mga boss, lalong-lalo na papakita natin ito dito sa ating YouTube channel. Dito mga boss. Ayan. So yung bahay niya doon sa baba, and ito yung pwedeng tulugan ng mga guest na pwedeng pumunta dito mga boss. So nakagamit pa lang dito mga boss yung mga kaklase ng kanyang mga anak. And then dito pagtatambay, mag-chill, mga barkada. Ayan. But si ate, planning si ate na i-open niya ito sa public at i-register niya sa BIR para magkaroon naman siya ng business permit. And wala pa talaga itong pangalan kasi private resort pa ito mga boss. Yung swimming pool.
Wa na nalimpyuhan. Yung kubo ba na kwarto sa.
Alright mga boss, so papakita ko sa inyo yung pool. Ito yung pool. Actually, may naligo daw dito mga boss. Yung mga ilang mga neighbors lang andyan sa baba. <laughs> Yung mga kliyente, customers nila dito mga boss. Yung mga silingan lang yun nila. Kasi kay, wala pa kayo nila gi-open sa public. Yun nga, kasi private lang muna ito, papagamit lang nila sa iba. And ito yung, yan. So flowing water siya mga boss. Ito, yung tubig. Ayan. So galing yan siya sa tubig yan ng river dito sa may Baracatan. Ayan. May mga kubo pa dyan mga boss. Oh, ayan, pwede pa dyan. Then pwede dito. Pwede din dyan sa taas. May mga tree house, tree house din siya mga boss. Okay, so pagkatapos ng pool, papakita ko naman sa inyo ito mga boss. Ayan. Ayan, if magkaka-permit na daw sila mga boss, ang price nila na nasa isip nila na pwede nilang i-offer sa public is 3,500. Exclusive na sa inyo ito mga boss ito. Ito napakalawak na property na ito mga boss. And then ito pwede nyo tulugan. So try natin tingnan kung ano ba ang meron dito mga boss. Saan ni Agi diri? Oh, sliding door. Sliding door pala to. Ayun oh. Ayun. So may mini ref. So pwede dito kumain. And then may sariling CR. And then sa taas. Ayan. So check natin sa taas. Ayan. So may mga beddings naman. So wala pa lang mga bed sheets. Ayan. Ayan oh.
Okay. Ang initial na information patungkol dito sa resort na ito mga boss, sa inland resort na private resort na mga boss, is 15 persons yung exclusive for 3,500 pesos. So magiging exclusive na sa inyo to sa halagang 3,500 lang. Kasali na to mga boss, yung tulugan. Okay? So excess ng 3,500, each person is babayaran na lang is 50 pesos. Alright, so hindi lang yung may ano, parang wag scene siya na maliit na bahay, meron din silang kubo-kubo dito mga boss. Ayan, so parang cottage, and then pwedeng matulog doon sa taas. So ito yon. Ayan siya. And then may room doon sa taas. Yun, no? Di ba? So pwede kayong magtambay dito or doon sa kabila. So try natin para ma-experience naman natin kung anong meron dito sa parang kubo-kubo nila mga boss. Ayan, oh. Ito, pwede magtambay dito. And then pwedeng matulog doon sa taas. Yan. So akyat lang tayo dyan. O, akyat ka lang dyan. Okay? So dito lang to sa Baracatan mga boss, sa may Purok Dos. Okay, sa kumbaga dali lang siya to daan. May makita kang mga tindahan sa tabing daan. Yun yung may-ari, yung may tindahan. Then pwede na kayong mag-inquire doon kung baka pwede nila may paggamit sa inyo. At yun. Pero actually hindi pa nila ito ino-open sa public. Ang sabi nila, ang kadalasan lang gumagamit o nagre-renta dito sa kanilang private resort is yung mga neighbors lang nila dito sa may Baracatan mga boss. Kaya nga namin nalaman ito mga boss dahil nakapagtanungan namin dun sa baba sa ilang silingan na nay pwede po maliguan din, which is kani. Wala pa siya pangalan.
Amazing, I'm learning to hold on and let go. My angel, my sweet one, I remember when you were so young, a rainbow in these gray days. Darling, you deserve a perfect birthday.
Darling, you deserve a happy birthday.
Mampud ni mog daghang king sili.
Tinuod niya, 20 ka sili.
Nalagay ko no 20 no.
Ayan, Jay, so kumusta yung adventure mo ngayon Sunday? Bakit napunta ka sa Inland Resort?
Nadismaya kami kasi pumunta kami ng Tumanggom. Ang daming basura. <laughs> Pumunta kami sa pangalawang option, walang tubig. <laughs> Konti na lang.
May tubig, parang ano lang.
ngayon, Pangatlo. Pumunta kami, ay hindi, pang-apat pa. Meron pa yung malapit sa may Sunridge na maliit man lang daw ang ano, resort. So, naliguan na daw nila Tomyang Lagan. So, dito na lang kami ngayon kay Inday Inland Resort. So, tignan yung paligid. Napaka-chill. Napaka-chill.
Ayun, so ito yung pagkain ng mga baso, parang <laughs> murag mo picnic. <laughs> Yung sa yun, oh.
Kung gusto niyo ng ano, itlog-itlog ko, dito lang.
Iyan, oh.
Itlog-itlog.
Alright mga boss, so naligo kami. Ayan, naligo na kami dito sa pool. And malamig din pala. <laughs> Oh, grabe, sobrang ganda, sobrang relaxing ng lugar mga boss. Tingnan mo, sobrang tahimik. Kami lang yung maingay dito. Yan oh. Ayan, so kung ma-open na talaga ito sa public, ako sobrang mura lang siya mga boss. 3,500 exclusive na to sa inyo. Itong napakalaking property na to mga boss.
It's just a laid back vibe, baby. Straight up. It's just a laid back vibe, baby. Straight up. It's just a laid back vibe, baby. Straight up. It's just a laid back vibe, baby.
Sa mga bunganga to.
Parang pita katao.
Ay, tama din. Kaysa ka na ba? Massage do. Nya. Amot naman dito. At dito ko na siguro tatapusin mga boss yung aming pag-chill-chill lang dito sa isang private resort dito sa may Baracatan, Toril, Purok Dos. And it's such a privilege na makalibre dito mga boss.
Sa isang private resort. So dito lang sa Baracatan mga boss. Okay? So puhon, i-open nila ito sa public and binigyan naman kami nila ng initial pricing nila sa kanilang exclusive dito sa resort mga boss. Again, this is 3,500. Exclusive na to sa inyo mga boss, 24 hours. Pwede nyo na itong marentahan. Okay? Yun na nga mga boss. So maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta dito sa ating YouTube channel. And please, don't forget also to click that subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Okay? Maraming maraming salamat at kita-kits sa susunod kong vlog. Bye-bye!
Just a laid back vibe, baby. Straight up. It ain't nothing but a laid back vibe.